Ano po ba ibig sabihin ng Exodo twenty um, verses four to five? Kadalasan yan ang mga sinasaway ng ibang relihiyon sa ating Katoliko na paniniwala. Pwede po ba malaman ng in- iyong kasagutan tungkol dito?
Oh.
Galing po yan kay Soon as Possible.
Oh, sige. As soon as possible, sasagutin natin ano. Ang ibig sabihin niyan, eh, yan ay pinagbabawal na mga rebulto ng mga Diyos-Diyosan. Hindi yan mga santo. Babasa ako. Babasahin ko ha, Exodo chapter twenty, verse four to five. You shall not make yourselves any idols, no images of animals, birds, or fish. Oh, santo ba yan? Santo ba yan? Iba kasi nakapagbasa lang na rebulto, automatic ka nasa isip ka agad. San, imahe ng santo eh. E paano ngayon yan? Imahe ba ng santo yan? Bakit? Nung panahon ba ng mga Israelita, may imahe na ba ng santo? Nakapagtataka sila, ano? O ngayon, patunayan yung imahe ng santo yan. O. Animals, birds, or fish, imahe ba ng santo yan? Yan ang problema. Kasi, uh, napakahilig nila ng talatang yan. Ang tinutukoy kasi ni ano dyan, ni Moises, doon yung mga Israelita ang binigyan. Bakit? Ang mga Israelita naalipin sa Ehipto. Kaya nakikita nila ang mga Diyos-Diyosan ng mga Ehipto. At yung mga Diyos-Diyosan ng mga Ehipto, ang katawan tao, ang, ang ulo agila. Ang katawan babae, ang ulo tigre. Yun ang ano, ah, pakita natin kung, na, kung meron ba ako nung ano, nung Gods of Egypt, kung uh, may kopya ba ako nung uh, yung ano, imahe ng uh, Gods of Egypt. Teka ha, kung makakita lang ako rito ha. Saan ko ba nilagay yun? May, may imahe ako nun eh. Yung, yung Gods of Egypt, tingnan ko dito. Uh, uh, teka ha, search ko daw. Gods of Egypt. Mukhang may, may, may kopya ako nun eh. Ah, uh, wala, wala rito. Yung, yung picture na Gods of Egypt. Ang ulo ay agila, ang katawan, katawan tao. Kung naalala nyo yung ano, yung yung pelikula ng Ten Commandments, yung namatay yung anak ni Ramesses, pinatong niya yung anak niya doon sa Diyos-Diyosang yon. Sabi niya, Soka, the god of, uh, ano ba yun? Underworld.
Nagdasal siya doon. Kaya nilapitan siya ni, ni ano ni uh, Nefritiri. Sinabi ni Nefritiri, hindi makakasagot yung bato. Yon ang tinutukoy. Birds, animals, or fish. Hindi imahe ng santo. Wala namang imahe ng santo sa Ehipto eh. Yon ang problema. Makabasa lang ng rebulto, automatic na yung utok. Prrrr, ah, ano na kagad? Rebulto ng Katoliko. Bak- bakit? Kapag Katoliko, sasabihin nila, huwag kayong maniwala, walang Katoliko sa Biblia. O, wala, walang Katoliko sa Biblia. Eh, ba't pag Exodo binasa, automatic ka nasa isip Katoliko? Wala, walang Katoliko sa Biblia. Yun ang problema doon. O, Ate Edna, okay na ba yon?
Okay po.